Idol, oh, kay Boss Mac.
Wala na, kinuha, binigay na.
4K, 4K mga idol.
Iwan, ayaw mo? Sige, sige. Ayaw mo na, ayaw mo na.
4K mga idol kay Boss Mac. Ang FB ni Boss Mac, Mac Contado. Ayan. Kontakin nyo lang.
May, ano, may, ano pa ko? May stick yan.
Ito.
Ehensyo!
Boss, magkano itong pumpkin mo? Lima. 5K daw kay Boss Mac to. Pumpkin. Magulang na, no?
Ay, mga pangalan po ako.
Kak, mga idol, oh. Ang katawan, oh. 5K daw, mga idol.
Ano po ko na yun?
7,000, boss. EJ.
Ito?
Authentic yan, EJ yan.
Galing kay EAJ. Ito, 7K daw to, mga idol.
7?
Yung banded niya, EAJ. O, EAJ pala to, mga idol. 7K. EAJ, mga idol. 7K to. EAJ Game Farm, mga idol. 7K.
Ito, 3,000, bigay ko na, bigay ko na.
Ito, 5,000.
Ge, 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 bitaw, bitaw, bitaw.
Dito tayo kay Boss Gaga. Napakamura ng mga manok na ngayon. Ito, oh, 2525 lang mga idol, oh. 2525 lang to. May mga bawas pa yan mga idol pag kinausap niyo si Boss Gaga. Ito yung mga pasikat na seller mga idol. Si Boss Gaga, 2525 lang mga idol. Yan. Napakamumura ng mga manok niya mga idol. Yan, 2525 mga idol. Oo. 2525 lang mga idol. Umura ng mga manok ni Boss Gaga ngayon. 2525. Yan. Ito mga idol, oh. 2525 lang yan. Oh. Kay Boss Gaga yan mga idol. 2525 lang. 2525 mga idol. Kay Boss Gaga mga idol, 2525 lang. 3K, 3K, 3K ito mga idol kay Boss Gaga. 3K lang.
Kay Boss Gaga, mga idol. Umaabot. Sa puti, magkano, boss?
3K na lang, boss.
3K. 3K, 3K, mga idol. 35, 35, may bawas pa yan. 35, 35, mga idol. May bawas pa to.
Ang dami naman ganyan size.
35, mga idol, may bawas pa.
Oh, para mabilis, boss. Sige, kunin mo yung tawag mo para makauwi na ako. Pupunta ka ng Manila.
Ayun, oh. Magkano daw, boss? Magkano mo binibigay?
3.5 lang. Oh.
Oh, 3.5 daw, mga idol. 3.5 daw to, mga idol.
Magulang talaga. Magugulang.
Mga idol, 5K, mga idol. Solid. Solid ang ano.
May sinasabi ka, no?
Kay Boss Batang, solid ang bitaw. 5K daw to, mga idol.
Oh, isa pa.
Ay, humarap ah.
Iuwi ko. Hindi ko malayo ko.
5K, mga idol, 5K.
Oo, yung kabitawan mo.
5K yan, mga idol. Kay Boss Batang, may mga bawas pa naman.
Idol, ito, oh. Ito yung mura magbenta. 3K, 3K lang mga idol. Oo. May bawas pa yan mga idol. 3K, 3K lang. 3K, 3K mga idol. 3K, 3K lang yan mga idol. 3K. 3K, 3K ito mga idol. 3K, 3K lang. May bawas pa ito mga idol ah. Idol, 3K, 3K lang daw oh. 3K, 3K lang mga idol. 3K, 3K mga idol. 3K, 3K mga idol. Ito, 3K, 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 3K mga idol. Ah, ito pala 2.5 din ito, 2.5. Eh, Boss Gaga mga idol. 2.5, 2.5. 2.5, 2.5 lang yan mga idol. 2.5, 2.5 lang to mga idol. Eh, Boss Gaga.
2525 lang mga idol.